Magpapalit tayo ngayon ng uh, stock bulb natin sa Mitsubishi Adventure. Papalitan natin ng Novsight L E D light bulb. Ayan, uh, buksan natin muna. Bit. Ayan. Ayan, Novsight H four to ha, mga mga paps, H four. Uh, mukhang okay naman, uh, physical appearance. Okay naman siya, oh. So, kakabit natin to. Tapos, ayan, may uh, manual, instruction manual. Ayan. Uh, tara, umpisa na natin mga paps ang pagkabit ng ating L E D light bulb. Palitan natin yung stock uh, na bulb. Gagawin natin uh, ay tatanggalin natin yung negative connection sa battery para safe tayo. Tanggalin natin to bago tayo magkalikot sa bulb. Mas maganda mga paps, lagyan natin ng para sure. Safety first tayo. Tatanggalin natin tong ano, grill. Yan. Tanggal na natin. Tapos ito, babaklasin natin to. So, masikip. Ayan, may access na tayo mga paps. Tatanggalin natin yung ano, rubber. Ayan. Pag natanggal na natin mga paps, may lock lang to na spring, parang spring to eh. Yung humahawak sa stock bulb. Ito yung humahawak doon sa stock bulb. Oh, katulad niya, no? Stock bulb, stock bulb pa to. Ito yung humahawak. So may parang clip yan. Clip lock. Ipupush mo lang siya ng bahagya. Push muna, tapos i-slide mo lang ng pakaliwa. Ayan, o. Oh. Umangat na siya. Ma-access mo na mga paps yung ano, uh, stock bulb. Tapos ito mga paps, ayan, ito, tsaka rubber, nakaganyan yan, position niya eh. Ayan, nakaganyan.
Ganyan yan. So, dapat, Paps, itong ito, tsaka ito, ayan mo, dapat nakaganyan yan, no? Nakaibabaw yung rubber, nasa ilalim yung ito, yung pagkakabitan ng L E D. Pag nandun na sa ano pa, gano'n na set up para may dali, madali nyong maipasok at mapihit yung ito, yung L E D bulb. Kopya mga paps, uh, ganun lang ka dali ang paglalagay. Ayan. Tandaan nyo paps para hindi kayo mahirapan. Sundan nyo lang yung video natin mga paps. Ayan, lagay dyan. Tapos ganyan lang paps, mga paps. Dapat may isuksok mo doon itong iibabaw na rubber, nasa loob yung, nasa ilalim yung pagkakabitan ng L E D bulb natin. So, ayan. Para may suksok nyo ng maayos, mapihit nyo ng maayos. Ayan. Tapos ito naman, ayan o, kitang-kita na yung pag-anuhan ng uh, screw to na maliit paps, ay nakalagay dyan. So, may gatla kasi yun doon. So, kailangan nyo ipasok muna. Pag naipasok mo tong kabilaan, may gatla doon. Pihitin mo ng clockwise, forty-five degrees daw ang nakalagay sa manual eh. So, ano lang kadali mga paps. Ayan, isuksok ko na. Push mo ng konti para bumaon. Ayan, forty-five degrees. Ayan. Ayan. O, ayun na. May tanda kasi ako dito, Pops. Ayan o. Tinandaan ko kung saan tatapat tong wire kanina nung tinatansya ko. So, dito nga talaga siya. Ayan o. Nung napihit ko na, tumapat siya dito sa tanda ko, itong wire. Para hindi ako mag, uh, sure ako na ang nasa hindi magkabaliktad yung low beam tsaka high beam ang position. So, yun ang ginagawa ano ko. Kanya-kanyang diskarte, Paps, kung paano mo uh, didiskartehan kung tama ba yung pagkalagay mo o hindi. So, ako, uh, may dis uh, ginawa ko ng tanda na pag inikot ko, itong wire na to, nandito siya sa tinandaan ko kanina. So, na, sakto, tumapat naman. At mukhang tama naman yung pagkahigpit natin. Ayan. Naikabit na natin na maayos. Ibabalik na natin doon. So, check natin mga paps kung gumagana to. At i-compare natin yung bulb, bulb stock tsaka yung L E D light na binili natin. Uh, so ayan Paps, gumana na. So maliwanag talaga Paps, oh. Malaking pagkaiba nila. So ang oh, susunod natin yung sa kabila. Yun naman, papalitan natin. Yan Paps, same lang din ang gagawin natin. Babaklasin lang natin tong ano, tatanggalin lang natin tong rubber cap. Oh, tanggalin natin po. Tapos ayan na mga Paps. Uh, ikakabit na natin yung pangalawa. Ayan. I-clip na natin. Tapos yung rubber, ilalagay na rin natin. Same pa rin Paps, uh, isusuklob mo siya doon sa ano, yung rubber, sa pagkakabitan ng bulb. Ayan. Kailangan maituklob mo siya ng maayos. Ayan. Pag okay na Paps, makikita nyo naman na uh, okay na. Ayan. Fit na fit na siya doon sa butas. Hindi na makadaan yung alikabok, tubig. Ayan. Tapos saka mo yan, ito Paps. Ipapasok. Ayan. Doon sa gatla. Tapos, kung naipasok mo sa gatla, pipihitin mo ng clockwise, pahigpit. Para humigpit. Ayan, higpit. forty-five degrees daw ito eh. Ayun. Ayan. Tumapat na. Hindi na naman sa tanda ko yung wire. So, okay na to, Paps. Ganun lang kadali mga Paps. Uh, kaya mo, walang, walang alog, Paps, oh. Dahil, ibig sabihin nun, tama yung pagka salpak mo nung L E D sa pagpipihitan natin or paghihigpitan natin. Ayan, oh. Walang alog, ibig sabihin, good na good yung ano natin gawa. Ayun mga Paps, uh, yan ang resulta ng knob sight. Mukhang maganda, malinaw, maliwanag, oh. Lakas ng ilaw. Lakas pala ng ilaw. Ayun. Uh, maganda, maganda mga Paps. Kung nagustuhan nyo, uh, paki-like naman at paki-follow na lang na ating page para at paki-pindot na lang din ng uh, bell button Para lagi kayong updated sa mga i-upload natin bagong video sa ating page. Uh, maraming maraming salamat mga paps sa panonood. Yun lang.